Hey you, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning sa inyo lahat. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga guys, meron akong muling isi-share sa inyo sa aking paggagawa ng aircon. So mayroon akong pinull out sa ating isang customer na outdoor unit. Ano siya, nagkamayroon siya ng shorted. So nasunog yung wiring niya. Lahat ng parts, parts ng capacitor, pan capacitor at saka starting capacitor ng compressor at saka yung ating wiring. So sunog lahat yon. Ang ginawa ko mga guys is pina-, pinalitan ko ng wiring. So what's this? So yun guys, true. So yun guys, ito yung pinull out kong outdoor unit na aircon na split type. So ito, one horse power na split type. Ito yung nasunog. So pakita ko sa inyo mga guys, ito. So ito nilinis na namin to eh. So nilihan na namin ng maayos. Tapos pipinturahan pa yan. Yan ang mga damage na sunog. Ayan. Ito, ito, ito. So yung, ito, yung ano, sunog yan mga guys. Ito. Hanggang dito sa wiring na yan. Bali mga guys, nagduktong na ako dyan. Tapos ito, sunog yung kapa-, capacitor niya na dalawa. Pan capacitor at saka capacitor ng compressor. So ito, sunog din. Bumili ako ng ganito para sa terminal natin na maitap natin yung mga linya dito. So yun guys, papakita ko sa inyo kung, kung makaka, uh, makaka ano kayo ng ganitong unit na nasunog. Ito lang ang maibibigay ko sa inyong tip. So ang ating kap, ano, pan motor is merong capacitor yan. So, so nasunog to mga guys. Nagduktong na ako dito ng wire. Bali three wires yan mga guys. Itong black na ito is line one. Ito yung live. So yung blue, ito yung starting capacitor. Yan. So itong red, running mga guys.
Yan, running. So nagtap ako ng isa nito para sa running ng capacitor. Alright guys, unahin muna natin yung yung fan motor ng aircon na ito, itong unit na ito. Unahin muna natin guys ha. So yun, bumili ako ng bagong capacitor. So dalawa lang ang plug niya, kaya nagtap ako ng isang terminal. So kukuhanin natin yung starting ng fan motor. Lagay nyo dyan yung isa. Yan. Tapos yung ating running. Right, itong running, itong red. Nagtap ako ng isa dito kasi wala nang plug. Kaya magiging isa, single din lang yan. Yan, oh, yan yung running. So meron na tayo starting at saka running. Ito guys, yung running. Mamaya natin lagay pag nandiyan na yun sa capacitor ng compressor. So ito, yung line. So ano ba yung line natin? Dito tayo maglalagay ng line one. Line one neutral. So ito guys, yung nabili ko na yan, wala akong source sa baba. Kaya bumili din ako ng dalawang terminal para mag, mag-plug tayo doon sa taas at saka sa baba. So pag nilagyan na natin yan ng ano, ng, ng linya, magkakameron na ng source yan ng kuryente. So ilalagay na natin yung line one, yung live dito sa ating nilagyan ng source. Yan. So nakatap na yung ating ano, fan motor. Meron na tayong capacitor at saka yung running niyan mga guys is dito natin ilalagay sa kasabay ng running ng compressor. Ito running, running to ng pan ha. Ito capacitor ng compressor. twenty microfarads ang size ng ating capacitor para sa compressor. So ito mga guys, yung tatlong wire, isunog din to. Bali, pinalitan ko na ng bago yan hanggang dun, hanggang dito sa baba. May makikita kayo dyang S C R. Ibig sabihin yun, running Common starting. O kung saan nakatapat tong blue na ito doon sa compressor mga guys, yun ang pagbasihan nyo. <coughs> Excuse, sorry. So ito ang common natin sa baba. Common yung black, red running, starting blue. So ang starting ng ating compressor is dito nakalagay yan sa herm. Sa herm. Tatap nyo yung blue na starting. Lagi pong nag-iisa yan, wala po kayong isasama dyan. <coughs> Ay, sorry. Excuse ulit mga kababayan. So nandito na tayo sa starting, nakakabit na. Yung running naman is ilalagay nyo dito sa common. Tatap nyo dyan. So itong live, line one, lagi kayong nasa line one din. Dito. Kasama dito. So may linya na yung ating pan motor at saka compressor line one. So para makompleto mga guys yung ating linya is kukunin naman natin yung ano, yung running na isa. Itong running na ito sa red at saka sa neutral, itatap mo din ito dito sa running sa compressor. Yan o, yung tatlo na yan. So meron ng line, line two, neutral. <coughs> Ubo ko. <coughs> Excuse. <coughs> Ayun o. So yun mga guys, kompleto na yung ating linya sa compressor. May nakatap na yung ating running na red. Nakatap na yung starting natin na blue sa compressor. So yung live o line nandito na sa line one. So meron na tayong line two or neutral. Ngayon, hindi ito, wala itong power dito mga guys kasi iba nga yung nabili ko. Lalagyan natin ng source para magkameron siya ng supply. Alright? So yan. Ngayon, dito naman tayo sa baba. So kaya nasunog nga yung dati niya, naka-screw yung line one dito tsaka line two. So ito nabili ko di socket. Kaya ito ikakabit natin mga guys. Di socket din mga guys. Yan. Kuhanin natin yung line one. Dito isa. Yan.
Line one. So, kuhanin natin yung neutral. Yan. Magkakameron na ng meron na ng source yan mga guys. So, i-tester natin mga guys kung mayroon ng source sa bawat kabit natin ng linya. Tusok nyo yung isa dyan, isa dito. Yan, tingnan nyo sa ating tester kung gagana siya sa ohms. Yan o. So guys, gumagana. Ibig sabihin yan, may source tayo. Right? So, i-actual naman natin mga guys. Papaandarin natin siya. Papaandarin natin siya mga guys dito sa ating two twenty. Sa two twenty naman tayo guys. Hindi, palitan natin ito. So, palitan natin ng mayroong saksakan sa two twenty. Punutin muna natin yung ating source. Palitan natin ng may plug para masaksak natin sa two twenty. Alright. Yun. So, pwede na natin paandarin guys. Yan. Alright. Yan guys. Mandar na. Yan. So, success yung ating lahat ng linya sa fan motor, sa compressor. Alright. So, yan. Dito yung suction niya. Malakas ang ligo po. Ayan o. Alright. So, ito mga guys is Pagkatapos niyan, ipipinturahan natin yan mga nasunog na yan at saka itong sa loob para bumalik siya sa dating kulay niya. So, update ko kayo mga guys pag So yun guys, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Sana may natutunan kayong kaalaman sa aking paggagawa sa aircon. So pag naka-experience kayo or mayroong kayong gawa na ganitong nasunog na unit, so simple lang mga guys, subaybayan lang ninyo yung video ko at ma makikita niyo kung paano kadali ang mag-install at magkabit ng mga iba-ibang parts ng materyales. So yun, thank you for watching. Sana nasubaybayan ninyo ako hanggang sa huli na napaandar ko yung ating unit. So hindi ko na mapapakita sa inyo mga guys yung pagkakabit ko dun sa unit ng aircon. So simple lang naman magkabit noon mga guys, kasi itatap lang naman yung dal- dalawang, sa dalawang copper tubing at saka sa power supply. So hindi ko na mabibidyohan yon mga guys. Hanggang dito na lamang po ang video natin for today. So thank you so much for watching. See you next vlog. Peace out.